Wala nang dahilan para ang luhay tumulo at walang paraan para tayo ay maglayo. Asahan ang pangako na ito'y panghahawakan, walang sino man sisira. Wala nang dahilan para ang luhay tumulo at walang paraan para tayo ay maglayo. Asahan ang pangako na ito'y panghahawakan, walang sino man sisira sa ating pagmamahalan. Kung ang tadhana na ito ay para sa atin, kung ang akala mo ika'y aking lilimutin, tandaan mo lang ang pangako, para sa'yo ako'y sa'yo, ikaw lang iibigin.
Tandang-tanda ko pa nung una kitang masilayan, ang mataray na mukha na hindi ko malilimutan. Ang asaran na naging tulay sa ating pagkakilala, nung saya kapag ika'y aking napapatawa. Dati ordinaryong tambay na sa bisyo nalulong, tanging galit sa sarili ang sa akin nakakahon. Kaya't pinilit mong baguhin ang maling kinamulatan, dahil sa'yo kung ba't ang dati sa ngayon ay naiwasan. At habang ang mga araw at gabi ay daraan, tanging ngiti na ang pabaon at hindi nakalungkutan. Dahilan kung ba't unti-unti sa'yong napamahal, paraan para ang samahan natin ay magtagal. Naglakas loob na nga ako na sa iyo ay masabi, mamalagi sa iyong puso at akong magmamayari. Wala nang dahilan para bumalik sa nakaraan, kasi ikaw ang dahilan ng lubos kong kasiyahan.
Wala nang dahilan para ang luhay tumulo at walang paraan para tayo ay maglayo. Asahan ang pangako na ito'y panghahawakan, walang sino man sisira sa ating pagmamahalan. Kung ang tadhana na ito ay para sa atin, kung ang akala mo ika'y aking lilimutin, tandaan mo lang ang pangako, para sa'yo ako'y sa'yo, ikaw lang iibigin. At dumating ka na, ano pa bang mahihiling ko para sa'yo? Ang katangiang di nakita sa iba, mga araw na saya na hindi malilimutan, at ligaya ang dala na hindi matatawaran. Ang sumpa na kahit kailan natin panghahawakan, ang pag-ibig natin dadalhin kahit sa kamatayan. At asahan mong ako'y sa'yo, ika'y para sa akin, walang sino man sisira at maglalayo sa akin. Ngayon hawakan mong aking kamay, sa'yo ko sasabihin ang matagal ko nang hangarin na ngayon ko aaminin na mahal kita at ayoko na sa akin ay mawala ka. At kapag nangyari yun ay hindi ko na makakaya, kaya't hayaan mo ako naman sa iyo ang bumawi. Iwasan na ang lungkot at lalagyan na ng ngiti ang pangakong dito lamang hanggang kahuli-hulihan. At asahan ang pag-ibig sa iyo ko lang ilalaan. Wala nang dahilan para ang luhay tumulo at walang paraan para tayo ay maglayo. Asahan ang pangako na ito'y panghahawakan, walang sino man sisira sa ating pagmamahalan. Kung ang tadhana na ito ay para sa atin, kung ang akala mo ika'y aking lilimutin, tandaan mo lang ang pangako, para sa'yo ako'y sa'yo, ikaw lang iibigin ko.
Ang babaeng espesyal na nagbigay ng kasiyahan, ang luha na iyong pinawi na dulot ng kalungkutan. Kadilimang naranasan ay tuluyan ang naglaho, ang sakit at galit ay naibsan at iyong binago. Pagmamahal na iyong inalay ay binigyan ng pansin, ang dalangin ko na kay tagal ikaw ang siyang awitin na nagbibigay sigla kapag nababagabag at nagbibigay tanglaw upang Isip ay mapanatag. Aking naranasan sa ngayon ay iba sa dati. Ang mali kong pananaw unti-unti nang ang napawi, na dulot ng iyong busilak at mabuting kalooban, at samahan pa ng kagandahang di matatawaran. Kaya't salamat sa pagtatyagang iyong pinaparanas, laging saya't ngiti sa tuwing na ang lagi kong dinadanas. Kaya't hayaan mong bumawi kahit sa simple kong awitin ang babaeng nagbigay ng matagal ko nang mithiin.
Wala nang dahilan para ang luhay tumulo, at walang paraan para tayo ay maglayo. Asahan ang pangako na ito'y panghahawakan, walang sino man sisira sa ating pagmamahalan. Kung ang tadhana na ito ay para sa atin, kung ang akala mo ika'y aking lilimutin, tandaan mo lang ang pangako, para sa'yo ako'y sa'yo, ikaw lang iibigin ko. Wala nang dahilan para ang luhay tumulo, at walang paraan para tayo ay maglayo. Asahan ang pangako na ito'y panghahawakan, walang sino man sisira sa ating pagmamahalan. Kung ang tadhana na ito ay para sa atin, kung ang akala mo ika'y aking lilimutin, tandaan mo lang ang pangako, para sa'yo ako'y sa'yo, ikaw lang iibigin ko.